Nagsimula nang dumagsa sa PITX sa mga biyaherong pauwi sa kani-kanilang probinsya para salubungin ang bagong taon sa weekend.
Kaya ang ilang biyahe ng mga bus fully booked na at may pila na rin sa mga ticket booth. Para sa update, makibalita tayo live sa PITX si Justinne Punsalang. Justine, magandang umaga. Anong latest dyan?
Jess at Maui, last work day of the year na at meron tayong mga kapatid na nag-leave na mula sa trabaho para maagang makauwi sa kani-kanilang probinsya at makapagdiwang ng bagong taon. Dito sa PITX, mayroon ng mga ruta na fully booked na. Kaya naman, pero meron pa rin naman na iba na pwede pa rin masakyan. Umaga pa lang kanina, ilang pasahero na ang inabutan nating babiyahe na pauwi para salubungin ang New Year sa kanilang mga probinsya. Kwento ng ating mga nakausap, mas pinili nilang bumiyahe ngayong magbabagong taon dahil ngayon lang nila nakuha ang kanilang sahod at Christmas bonus. Ang iba naman, hindi na hinintay ang weekend at nag-leave na ngayong araw pa lamang. Ayon sa pamunuan ng PITX, inaasahang aabot sa 150,000 ang dadagsang pasahero sa terminal buong araw. Ang ilang biyahe nga gaya ng papuntang Cagayan de Oro, Daet Camarines Sur at Sorsogon fully booked na. Pero meron namang mga ruta na pwede pang makabili ng tiket. Gaya na lamang ng mga biyahe na pa-Baguio at Calabarzon, kasama dito ang Cavite, Laguna at Batangas. Jess at Maui, sa mga oras na ito, katulad ng iyong makikita sa aking likuran, maluwag pa dito sa PITX. As of 9 a.m., umabot na sa 27,000 ang bilang ng mga pasaherong nagpupunta dito. At ayon naman sa pamunuan ng PITX, inaasahan nilang sa January 2 at sa January 3 muling dadagsa ang mga pasahero dito. Ito naman para sa mga galing probinsya at magbabalik Maynila at trabaho. Jess at Maui?
Maraming salamat, Justinne Punsalang.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.